Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong linggo, Enero dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong linggo, Enero dalawampu't anim. Ang iyong natural na magnetic charm ay tiyak na makakakuha ng atensyon ng mga tao sa paligid mo. Ikaw ay parang isang liwanag na nagiging sentro ng kaganapan, at ang iyong intelektual na kuryosidad ang magpapakislap ng araw na ito. Ang iyong kakayahan na magdala ng bago at kakaibang ideya ay magbibigay inspirasyon sa iba. Ang mga tao sa paligid mo ay tila mabibighani sa iyong pananaw, hinihikayat silang makilahok sa iyong mga pag-uusap at ideya. Ito ang araw na maaari mong gamitin upang mag-imbita ng mga bagong oportunidad, isang pagkakataon na palawakin ang iyong kaalaman at mag-iwan ng marka sa iyong paligid. Ang iyong pagnanasa sa bagong kaalaman ay hindi lamang magpapalago sa iyong sarili, kundi magbibigay din ng inspirasyon sa mga taong sumasabay sa iyong enerhiya. Ito ang araw kung kailan ang iyong positibong impluwensya ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa iba. Sa tuwing nagsasalita ka, alalahanin na ang iyong mga salita ay maaaring magbigay liwanag sa isipan ng iba. Ang pagiging bukas mo sa ideya ng pagkatuto at pagtuklas ay magiging isang mahalagang aspeto ng iyong araw. Kaya't huwag kang matakot magtanong, mag-usisa, at tuklasin ang mga bagay na bago sa iyo. Habang binabaybay mo ang araw na ito, bigyan ng pansin ang kapangyarihan ng pakiramdam ng pagiging tama sa iyong mga ginagawa. Ang damdaming ito ay maaaring maging gabay sa iyong mga desisyon at aksyon, kaya't mahalaga na magkaroon ka ng balanse. Maglaan ng oras upang suriin kung paano ang pakiramdam ng pagiging tama ay nakakaapekto sa iyong mga pakikitungo. Nakikita mo ba ang iyong sarili na minsan ay nagiging masyadong sigurado sa iyong pananaw? O nag-aatubili ka bang sundin ang iyong paniniwala dahil sa takot na magkamali? Ang ganitong mga tanong ay makatutulong sa iyo na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang araw na ito ay nagdadala ng napakaraming oportunidad upang palawakin ang iyong mga koneksyon. Ang iyong lakas ay parang isang enerhiya na sumasakop sa paligid, at maraming tao ang nais makibahagi sa iyong positibong presensya.
Sa bawat interaksyon, maging maingat sa pagpapahayag ng iyong mga ideya. Tandaan na ang bawat salita at kilos ay may potensyal na mag-iwan ng malalim na epekto sa mga tao. Kung maaari, gumugol ng oras upang makipag-usap sa mga tao na nagbibigay inspirasyon sa iyo o kaya'y magpapalago ng iyong pag-isip. Ito ang araw upang yakapin ang pakikipagkapwa at gamitin ang iyong katalinuhan upang makabuo ng makabuluhang ugnayan. Ang buwan ngayong araw ay nasa ilalim ng impluwensya ng Capricorn, isang tanda na may kaugnayan sa disiplina, determinasyon, at estruktura. Ang enerhiya na ito ay nag-aanyaya sa iyo na ituon ang pansin sa pagtataguyod ng mga matibay na pundasyon para sa iyong mga layunin. Ang pagiging maingat at praktikal sa bawat hakbang ay magbibigay daan sa iyo upang makamit ang mga bagay na matagal mo nang hinahangad. Maaari kang makaramdam ng masidhing pagnanais na magplano at mag-organisa, na naglalayong gawing mas malinaw ang iyong landas patungo sa tagumpay. Yakapin ang enerhiyang ito bilang isang pagkakataon upang likhain ang iyong pangarap na kinabukasan. Habang tinatanggap mo ang disiplina at determinasyon ng Capricorn, huwag kalimutang dalhin ang iyong natural na optimismo. Ang kombinasyon ng estruktura at kasiglahan ang magiging sikreto ng iyong tagumpay. Alalahanin na ang pag-abot sa iyong mga pangarap ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng malinaw na layunin, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng tamang pananaw. Kaya't patuloy kang maniwala sa iyong sarili at sa kakayahan mong maabot ang mga bagay na minsan ay tila imposible. Sa buong araw, buksan ang iyong puso sa mga di inaasahang oportunidad na maaaring dumating. Ang universo ay naghahatid ng mga hamon at biyaya sa mga oras na hindi mo inaasahan. Yakapin ang kawalang katiyakan, sapagkat ito ang daan patungo sa paglago at pagbabago. Magtiwala na ang bawat hakbang mo, kahit na maliit, ay may layunin. Ang pagiging bukas sa pagbabago ay magbibigay daan sa iyo upang mas makilala ang iyong sarili at mahanap ang mga bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng atensyon. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang magnilay at magpasalamat. Pagnilayan ang mga aral na natutunan mo at ang mga karanasan na nagdala ng liwanag sa iyong araw. Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga aspeto ng iyong araw na maaaring mas pinahusay pa? Ang ganitong uri ng pagninilay ay hindi lamang nagbibigay ng kapayapaan, kundi naglalagay din ng pundasyon para sa mas masaganang bukas. Sagittarius, ngayong araw ay paalala na ang iyong kakayahan na magdala ng inspirasyon at liwanag sa mundo ay isang biyaya.
Sa bawat hakbang mo, tandaan na ikaw ay bahagi ng mas malawak na layunin. Ang iyong enerhiya at sigla ay nagbibigay daan upang ang mga tao sa paligid mo ay sumabay sa iyong lakas. Kaya't yakapin ang araw na ito ng buong puso at ipakita ang iyong tunay na potensyal. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.